Ako na naman ang kasama niyong lahat. Pero alam nyo, isa pa sa nagpapasa... Ang ingay mo kasi. <laughs> Joke lang. Alam nyo guys, isa sa nagpapasaya talaga sa akin ay itong mga bagay na hindi ko ine-expect na magagawa ko. Yung album! So, para alam nyo kung ano yung sinasabi ko at kung ano yung chinichika ko dito, please watch this. Mag-enjoy kayo ah!
Masaya ako and grateful kasi out of all people, ako yung nabigyan ng chance magkameron ng album launch. Di ko alam kung paano ko i-explain kung gaano ako kasaya. Meron ako personally ng album launch. Hindi ko forte yung pagkanta. Mas forte ko or mas gamay ko yung pagsayaw ko. So, gusto ko ibigay yung best ko sa album launch ko talaga. one hundred one best. Napili yung song ko sa album launch by, ang dami yung proseso actually. May listening pa. Napili yon kasi binabagay nila sa boses ko. Gusto kasi nila din, for me, is very kikay, makulit. Kumbaga, gusto nila, kahit once in my life, magpakababae. Hindi ko nakikita talaga or wala sa, wala siya sa vision ko na magiging singer ako or maglalabas ako ng kahit anong song for myself. Pero ano, nangyari siya. Subukan ko lang na maglabas ng song. What if maganda naman talaga? What if bagay sa boses ko? Kasi mas lamang sa akin yung overthink. Ang message ko sa mga fans ko, kasi sila yung unang talagang nagtiwala sa akin. Kasi noong time na hindi talaga ako nagtitiwala sa sarili ko na sila yung nagbo-boost talaga sa akin na kaya mo yan, maganda naman boses mo. Ang masasabi ko lang sa inyo, maraming maraming salamat sa pagbigay sa akin ng tiwala. Kayo ang unang naniwala sa akin na kaya kong kumanta. Pero, syempre, ibibigay ko yung best ko sa inyo, no? Anong cut-cut to? Ito na to, okay na to. Unang beses malapitan, Ayaw mo na akong bitawan. Araw-araw tinatawagan. Laging nandyan ka, di ko na namalayan. I like the way you say you're mine. In the sunset in my eyes, makes me want to so go. Nananatinit ako, hinahanap ang iyong yakap. Kahit saan mo dalhin, basta ikaw, oo, oo, basta ikaw kasama ko. Oo, oo, basta ikaw kasama ko. Ah, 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 oh,
Excuse me po. Love you too. Kaya, ayan, isa po yan sa mga song ko from my album launch, Clingy A F. Kung, ina, kung ano yung nasa isip niyo, mali yan ah. Clingy A F as in clingy as Fyang. Diba? Malamang. Alam niyo naman, uh, siguro nasubaybayan niyo naman kung gaano ka-clingy. No? Sorry, nakita niyo yun. Ayan, as in clingy, always forever. Kayo ba? Kayo? Clingy ba kayo sa mga jowa niyo? Bakit ako?
I mean, kayo nga! Hindi! Ang tinatanong ko kayo, clingy ba kayo sa mga jowa nyo? Sa mga boyfriend nyo? Ay, jowa, jowa, jowa! Kayo, ano mas gusto nyo, clingy or binibigyan kayo ng assurance at security? Both? Gusto nyo both? Ako din eh. Ayoko nung, ano, jowa-jowa na yan? Binasa ko lang. Binasa ko lang. Uy! At ito na po ang ating next song natin tungkol siya sa pangha... Hindi! Tungkol to sa paghahangad ng assurance na okay ang lahat. Gets nyo ba? Na hindi ka masasaktan kapag nahulog ka. Yes, and this song is composed by Sir Juji Marcelo. This is Parachute.
Parachute, parachute, masawero, masamo. Kahit falling na matulog, nahuhulog na sa'yo. Parachute, parachute, masasayo, masascool. Uma-attitude, ang attitude, delulala, how cute. So exciting, though inviting. Overacting bang malaman what's the score of parachute? Para itong linggo, medyo na interested tayo. Pero di niya pa you. F Y I, maybe I really am the serious side. I never sa issue. Low-key at baka not meant to be, meant to be. Easy lang, just a slang. Maybe they just kinda strange. Take a seat, gotta breathe. I'm about to take that leap. Oh, parachute, parachute, masawero, masamo. Kahit falling na matulog, nahuhulog na sa'yo. Parachute, parachute, masasayo, masascool. Uma-attitude, ang You then really love you, now it's fighting, now I'm fighting. Overacting bang malaman what's the score of what a trip, mini fit, it's a situationship. Di pa ko sigurado how it goes, no one knows, kinda where the wind blows. Huwag nang apurado. Sabihin, see if I could feel love that you take that me. Oh, parachute, parachute, I'm still on the sun. Sky is falling, I'm not na nahulog na sa'yo. Parachute, parachute, may sa'yo, sa school. Kung attitude ang attitude, then really loud. Now fighting, now I'm waiting. Overacting bang malaman what's the core of parachute? Parachute, parachute, yeah. Parachute.
Asan na si Kuya Dong?
Palakpakan naman natin, Fyang!
Hey, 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 hey! Forever Fyang ang sweet baby girl natin, di ba? Grabe! Guys, for example, kung ganito talaga yung concert ko, as in, mabig magiging baby girl din talaga ako. Very cutesy ang feels mo ngayon, Fyang, ha? I love it. Pero syempre, guys, N F T, palakpakan ulit natin si Fyang!
Congratulations, Fyang!
Yes.
<laughs> Pero alam mo ba, ano pang may mga ganyang vibe ng mga songs na pinerform ni Fyang?
Yes. As in, nafe-feel ko na yung malapit na ako gumanon.
Bakit ka ganyan?
Diba? As a cutesy kasi siya today, ganun siya.
And of course, makikita natin to sa ating next performer.
Ay, talaga, agree naman ako dyan. Mga cute din yung mga next performer natin. Kaya naman, N F T, gusto niyo ba ng pogi?
Sino ba pogi? Siyempre ikaw, si may Patrick ka, of course. Pero sa ako, saan tayo N F T? Kanino tayo? Ay, wala pa. Guys, hindi pa. Kailangan may ano, P-pop tayo for today. May boy group tayo.
Grabe, feeling ko kilala nila yung susunod nating performer. Kilala niyo ba?
Ba, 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 ba.
Grabe, they trended online and of course, let's all welcome na dito sa New Frontier Theater.
The hottest P-pop boy group today! Let's give it up for
sixteen twenty-one!
Good evening, N F T! Bago ang lahat, thank you, Fyang, for sharing, for sharing the stage with us. And syempre, palakpakan naman natin si Fyang, everyone. Yes, and syempre, maraming salamat din sa lahat na nakibababa sa amin dito sa N F T and sa aming mga social media accounts. Maraming salamat, New Frontier Theater, for once again, we are sixteen twenty-one! Walang titigil sa pagsasayaw kasi makikigroup na with Fyang!
Bye guys!